Nako, ay tila ba nilaglag na na si Mister Padilla, na si Robin Padilla, si Bato. Nagtatago na nga daw talaga itong si Kalbo. Nagtatago na. At ang balibalita nga ay posibleng magtatago na rin si Bong Go. <laughs> Kinumpirma ni Mister Padilla na nagtatago at umiiwas nga sa batas. Meron na rin pahayag etong si Padilla kung ano ang mas uh, nararapat gawin ng isang Bato de la Rosa. Sabi ni Mister Robin Padilla, we have no contact with Senator Bato. He is careful. He used to be a soldier slash policeman and he knows that our cell phones may be monitored, saad netong si Padilla, na monitor daw. So wala silang contact, hindi malaman kung nasaan ngayon si Bato de la Rosa. So yan po ay maliwanag na nagtatago at pugante na rin sa tingin ko ngayon etong si Bato de la Rosa. So sinungaling yung lawyer, ano ho, kasi ang sinasabi ng lawyer ni Bato na si na lawyer din ni Quiboloy, mm, 'di ba? Birds of the same feather, alam niyo na. Sinungaling po kayo dahil sinasabi niyo hindi nagtatago si Bato. Ngayon, kinumpirma ni Mister Padilla na nagtatago si Bato de la Rosa. Merong, merong ano to ah, merong uh, advice. Mantakin niyo ah, si Mister Padilla may advice kay Bato. <laughs> Sila-sila ang naglolokohan. Kasi nung una, ang sinasabi na si Mister Padilla, neto si Robin Padilla, kung huhulihin daw nila si Bato, uh, sasama daw siya. Isama niyo na daw si, si Robin Padilla. Ngayon na na andyan na, ready to serve na ang warrant of arrest, iba na, nag-iba agad ang ihip ng hangin at mukhang, mukhang umurong. Umurong ang ano netong si Mister Padilla. Ang sinasabi niya ngayon, huwag na huwag kang magsusurrender. Huwag na huwag kang susuko sa foreign uh, power. So maliwanag na ito ay panunulsol din. Hmm. Gusto niyo na namang ilikaw, gusto niyo na namang, na namang budulin yung mga diehard na akala niyo talaga makikidnap or kikidnapin si Bato, na akala niyo talaga ay ito ay pag uh, suko na naman ng isa nating kababayan sa foreign uh, power. Ang saklap, no? Pero hindi ba kayo napapagod sa sa panloloko at pambubudol niyo sa mga sa mga kapareho niyo? Kayo-kayo rin lang naman kasi ang naglolokohan. Niloloko ni Mister Padilla ang mga diehard. Yun lang naman ang kaya niyong budulin. Yun lang naman yung kaya niyong lokohin. Masaklap. Kung ikaw ay D D S pa rin hanggang sa ngayon, isa ka sa mga winawalang hiya ni Mister Padilla. Pero ang iba sa inyo, kahit winawalang hiya na, tuwang-tuwa pa rin. <laughs>